Yeah, nice one, Paris later. Panis. Nasagot ka lang ni Paris later na maayos. Pero pakiramdam mo, ikaw talaga maalis ngayong gabi.
Ako? I don't know. Hindi ko alam.
Pero paano mo nasasabing ikaw?
Kung ako?
Hindi, paano mo nasasabing ikaw? Paano mo natitink na ikaw ang maalis?
Gut feeling. Ano mo yan?
Pakiramdam?
Pakiramdam ko.
Pero ganyan din yung naging pakiramdam ko, pero wala. We don't know.
<laughs> We don't. It's scary, diba?
Kasi, hindi. Scary is exciting, excited,
Exciting.
malungkot, lahok.
Oh.
Mixed emotion.
Tama.
Roller coaster. Kasi, malungkot, hiwalay ka dito. Gusto mo pa eh. Masaya kasi nakikita mo na outside world.
Sa labas. Pero mamimiss ko dito.
Lahat-lahat magagawa mo. Pero may mismo dito, lalo-lalo na si Kuya.
Oo, syempre.
Pero sa tingin ko, hindi ka.
Yeah? Salamat.
Pero positive pare ko, oy. Pero not too much. Positive in your mind.
Oo, lagi.
Pero ako, nung ako na-nominate, naging negative thinking ako eh.
<laughs>
Hindi, napalakas ko lang yung loob mo. Ako kasi negative, positive ko minsan. Negative, gano'n. Hindi ko alam kasi. Kasi talagang hindi natin alam. Kasi people, ano lang, people voting, di ba? So,
Oo, alam ko, dapat inisipin mo positive thinking. Always. Diba?
no. Sabi kasi ng tito ko, pag positive ka, may kalaban, negative. So, dapat mo kong isipin magiging negative.
Oo.
Positive thinking yung tito ko, kaso ako, naturuan niya ako. Pare ko naturuan niya ako, pero <laughs> hindi ko na-apply.
Oo. <laughs>
Maisip daw positive.
Kung narinig mo lang.
Oo, parang tinuro ko lang sa iyo. Bala ka naman binigay ko sa iyo na ikaw, malay mo. Kasi dito kasi.
Usap na lang tayo.
<laughs> Yan.
Wala. Gusto ko nakausap. Sama.
Kasi parang Kevin, oh.
Ikaw, bakit ikaw, pag kunyari, may nakikipag-usap sa'yo. Minsan, nakikipag-usap, di ba, sige, usap-usap. Tapos pag nagsasalita na yung kausap mo, hindi mo pinasasalita. Oo. Minsan pansin ko yun sa'yo.
Masyado lang ako madaldal.
Ganun ba? Pero dapat hindi ganyan.
Yun yung sakit ko, madaldal ako. Ito mo ko ilagay, good daldal.
As in, kunyari, magkausap kayo.
Ay, no.
Ganyan. Mag-uusap kami. Sige, kwento, kwento, kwento. Tapos pag ako lang enter na yan, ganyan.
Ay, hindi ka nga gano'n po na siya intindihin.
Hindi siya narinig sa'yo, di ba?
Oo.
Mm.
Ayun, no?
Ay, okay ko pakinggan. <laughs> Hindi joke.
Ang pangit kaya ng ganyan.
You're not, ano tawag yan sa Tagalog? Pero, hindi ko alam yung tawag yan sa Tagalog.
Madaldal.
Hindi, you're not a good listener.
No, hindi yan madaldal. Oo, hindi ka marunong makinig.
<laughs> Oo, tama.
Matigas ang ulo.
Hindi sa matigas ang ulo, iba.
<laughs> Hindi, hindi. Iba yan, iba yan, iba yan.
Iba yung, kasi kami puro kinig na pinakikinggan ka namin, sige, nakikinig kami sa'yo.
<laughs> Oo.
Pero bakit pag kami na yung magsasalita, hindi ka na nakikinig? <laughs> Ang daya mo!
Bahala na yun. Hindi ako naubusan ng kwento. Yun lang, madaldal ako.
Pero hindi, dapat meron ka rin control.
Kasi sa mga salitang ganyan, oh, may asingit na naman ako, gano'n. Nangyari, nakakontrol ko naman.
Dapat marunong ka rin mag-control kapag ganyan. Paano pag may nakapag-usap sa'yo, ay, ayoko na tong kakwentuhan, hindi rin naman ako maka-extra ng pasok pag nakikipagkwentuhan.
Hindi naman niya napagkwentuhan natin. Pero salamat pa mo't sinabi mo sa akin yan.
Oo! Wala. Alam ko rin naman, alam mo yan eh.
Pero salamat pa mo't sinabi mo sa akin yan. Madaldal lang ako.
No, don't say na madaldal ka kasi hindi yun yung ano, point. Oo, hindi yun yung point na madaldal ka talaga.
What are the facts of the case, the issue, and the decision?
Ano yan? Wala na tayo.
Digest.
Oo.
Para saan yan na yun?
Obliques yan.
Ano, blue blink?
Obliques. Dito sa side ng tiyan mo.
Ah.
Oblong.
Baka nagagalit ka, sinabi ko lang ah.
Hindi pa mo. Kanina ko nagalit ko naman.
Baka nagagalit ka, sinabi ko lang.
Galit na si Bigel.
Galit na ako.
Bayan.
Sinabi mo galit na. Hindi galit na talaga ako. Ano? Galit na ako.
Bayan.
Sumuot kay kuya.
<laughs> Kung talaga, ang git-git mo. Wala kasi Bruda.
Hindi, gusto ko lang sabihin talaga.
Oo, kasi si Bruda eh.
Kung daw nakikinig, Bigel.
Ha?
Kung nakikinig.
Kanino?
Lahat!
I do that too.
Kanino lahat?
Sa lahat. Sabi nga ni Pamo, hindi ka nakikinig.
Wow, I see that from here. Ano yan, Paco?
Sinasabi mo, madaldal ka.
Nakinig ako kay Pamo ay.
Jump, jog.
Mamaya, mapagaya ko kay ano, sige ka.
Kanino?
Sa pinagkwentuhan natin kagabi. Bakit basa yung tsinelas mo? Nagbasa ka?
Hindi, pumunta ako CR.
Ah. Kaya nga, nagbasa ka.
Ito sa atin kagabi, sino?
Kumari ka pa dyan, pa, inosente ka.
Ang ano?
Nakalimutan ko yun oh.
Basta ang nagpapawis.
Marami, marami tayong pinag-usapan kagabi.
Kaya nga ni.
Marami tayong pinag-usapan, pero ikaw lang yung nagsasalita.
I swear.
Hala.
Ako ang napagtripa. <laughs>
Hindi ka na pagtripan. Matagal niya na talaga yung tinatago.
Oo, tama lang pa mo yan.
Gusto niya talaga sabihin sa'yo yan.
Oo, di ba pa ako?
Oo.
Ngayon ko lang sinasabi kasi ngayon lang ako nagkakaroon ng ano, time
Oo na.
Lakas sa loob.
na sabihin sa'yo.
Oo na.
Oh, hindi na nakikinig na naman, oh.
Oo, oo na!
Ah.
Ay, ayoko na
Nakinig ko man din ako kaya sabi ko oo na. Oh.
<laughs> Okay.
Hindi, love ka lang ni Pamo.
Alam ko naman yun.
Bye, Snaker! Ano yan? Baliw-baliw.
Saturday morning, rain is falling, yeah!
Sick boy.
Sick boy siya,
Wala galit.
Tatlo yan. I love you yan.
di ba?
Wala galit ako kay Pamo.
Okay lang.
Hindi, joke lang. Grabe ka naman.
Okay lang. Basta I tell you.
<clears throat> Hindi naman. Kung ano po. Palagi ako nag-joke. Ay.
Lahat na lang, puro joke.
Kayo pag kayo nag-joke sa akin, pag kayo nag-joke, papa. Joke lang.
Parang lumuwag yung bahay natin, no?
Di ko alam. Si pare si Chick.
Ay, hindi ko alam. Nag-workout.
No, si Sechi nag, ano?
Ba't ikaw hindi ka nag-workout?
Ay, basta. Bukas na, bukas ako gawa.
Ako ikaw pagkatapos mo dito, saan ka pupunta?
You know.
Diyan sa swimming pool.
Gago! Yung paglabas mo dito.
Kuya, gago daw, oh. Gago, oh, kuya.
Hindi. Hindi, ulol lang po, kuya.
Ay, mas masama yun.